Alam mo ba kung bakit may napakaraming mata ang prutas sa pinya? Ang kwentong ito ay tungkol sa isang batang babae na tamad ngunit matigas ang ulo at kung paano siya naging bahagi ng ating alamat. Sa isang maliit na baryo, may nakatirang mag-ina, si Aling Rosa at ang kanyang anak na si Josefina o Penang. Si Aling Rosa ay masipag at maalaga, ngunit ang kanyang anak na si Penang ay sadyang tamad. Tuwing inuutusan siya ng kanyang ina, palagi itong may reklamo. "Nanay, hindi ko makita ang kawali. Nanay, nasaan na po ang sandok?" Kahit na nasa harapan na ng kanyang mata ang mga bagay, hindi pa rin niya ito nakikita. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa at hindi makabangon sa higaan. Tinawag niya si Penang at sinabing siya muna ang gagawa ng mga gawaing bahay. Pero sa halip na kumilos, nagreklamo si Penang at sinabing, "Nanay, hindi ko po alam kung saan nakalagay ang mga gamit. Nanay, hindi ko po makita ang kailangan ko." Dahil dito, napuno ng galit at lungkot si Aling Rosa. Dahil sa inis, nasambit ni Aling Rosa ang isang matinding hangarin. "Sana ay magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang hinahanap mo." Nang lumabas si Penang upang hanapin ang mga gamit, siya ay nawala. Hinanap siya ni Aling Rosa, ngunit hindi na niya ito nakita. Ilang araw ang lumipas, ngunit walang balita tungkol kay Penang. Isang umaga, may tumubong kakaibang halaman sa kanilang bakuran. Ito ay may bunga na hugis ulo na may maraming maliliit na mata. Napaiyak si Aling Rosa at naalala ang kanyang nasabi, "Penang, ikaw ba yan?" Dahil dito, pinangalanan niya ang prutas na pinya bilang alaala sa kanyang anak. Ano ang matututuhan natin sa alamat ng pinya? Kasipagan at responsibilidad, huwag maging tamad sa mga gawain. Pagiging mapagmasid, hanapin muna ng maigi ang mga bagay bago magreklamo. Pagsunod sa magulang, ang mga payo ng magulang ay para sa ating ikabubuti. At diyan nagtatapos ang Alamat ng Pinya, isang kwentong nagtuturo ng sipag, malasakit, at pagiging masunurin. Ano ang paborito mong alamat? Nagustuhan mo ba ang video na ito? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng ating bayan.